Hello mga kaunat, so mag-unbox tayo ng action camera na ito yung Supremo Premiere Action Camera. Actually, ngayon ko lang narinig itong brand na to na Supremo. Pero ito kasi yung nirekomenda sa akin ng kuya ko na marunong tumingin sa mga action camera. Tsaka ano na rin siya, uh, budget meal, pero pasok na siya sa entry level. So ito siya. Ito siya. So napapansin nyo, naka ano na siya, gyro chipset. So yun pa lang, panalo na eh, di ba? So ano na rin siya, isa sa mga feature niya, yung maganda na yung ano, stabilization ng pagkuha ng mga footage. So yun pa lang, di ba, panalo ka na dun. Pero check natin kung legit ba talaga yung, yung ano na, yung anti-shake na feature niya. Pero yung ano rin, yung quality niya. Quality ng camera, kung maganda, i-check natin mamaya. So sa napapansin nyo, naka-suot ako ng ano, pang-ride. Kasi mamaya magra-ride kami pa San Pedro. So yun nga, ma-check natin kung legit ba yung mga feature na to, kung maganda yung stabilization ng ano, pagkuha ng footage, tsaka yung quality ng camera. So check natin, buksan natin kung anong ano. Tsaka ito pala yung mga ano, mga freebies niya. Ito. Ah, mini, uh, mini tripod sa mga freebies niya. Tas ito yung remote niya. Kinaganda sa remote, mala ano na, mala relo. So di na yung iba kasi ano eh, para siyang remote na maliit na dip, na nilalagay mo lang sa bulsa. So ito, safe na safe. Hindi siya matatanggal kasi mala relo nga yung datingan. So meron siyang ito, uh, floater. Floater. Meron siyang floater. Para kung sakaling uh, ano ka sa swimming pool or sa beach, magagamit mo yung action camera. So ito, bubuksan na natin siya kung ano yung mga ano, mga accessories. Tsaka kung kompleto ba yung mga accessories niya. Ito siya mga kaunat, oh. So naka ano pa siya sa ano mount. Tanggal natin sa lock. Ang haba ah.
So, ito rin kasi meron na siyang waterproof case. Pwede mo siyang ilublob sa tubig. Tsaka ano na rin, ah, uh, ano na rin, dahil tagulan na rin, so magagamit natin siya. Lalo na pag may ride tayo, tas naulan. So ma ito na yung magagamit natin. Kaya pwede na nating, pwede na tayo mag-record ng mga footages kahit na naulan. So ano na natin yung mga ano, accessories dito sa loob. So ito siya mga kaunat. So far kompleto naman siya, na-check ko na. Tsaka yun nga pala, meron siyang freebie na ano, na bag na Supremo, ayan o. Supremo. So <laughs> meron rin siyang sticker, ayan. So nakikita nyo, may sticker siya. Tsaka yan, puro mount nandito. Tsaka ito, andito yung user's manual niya. Ano ba yung laman ng user's manual? So ito yung safety precaution nandito. Tapos yung ano, yung package inclusions nandito na. So makikita nyo rin yung kung ano yung yan, kung ano yung mga pangalan. So ito siya. Yan, ito yung ano, yung procedure kung paano gamitin. So yun nga, bago nyo gamitin yung ano, yung yung action camera, basahin nyo muna tong user's manual para mas iwas na madamage yung ating action camera. So yun nga mga kaunat, uh, sa nakikita nyo, ito na siya. Actually, nabuksan ko na siya, pero hindi ko pa siya natitesting. So, yun nga, na, na, na-set ko na rin yung sa settings niya. Yung sa setup, na-set ko na rin. So, yung nakita ko dito, yung downside niya, isa sa mga downside niya, eh, kasi nakalagay sa user's manual, hanggang ano siya, hanggang one hundred twenty-eight G B. So, sinubukan ko yung one hundred twenty-eight G B dito, tapos finormat ko na rin sa mismong settings niya. Pero ayaw, ayaw basahin. Lagi nag-error. So, yun pala, hanggang ano lang, hanggang sixty-four G B lang siya. So, sa mga gustong bibili o nagbabalak bumili ng action camera na ito, Supremo, Supremo Premiere or Supremo Conquest. May Conquest kasi mas mataas yung Conquest. Hanggang ano lang siya, hanggang sixty-four G B lang siya. Do, though, yun nga, ifo-format mo siya muna. Diba, nasaksak mo na yung S D card. Tapos ifo-format mo siya para gumana yung S D card nyo dito. So, ayun nga, buksan natin. Ayan, ito yung ano niya. Ayan. So, hindi ko pa natatanggal yung ano niya.
Actually maganda siya, ano, handy, di ba? Maliit. So kasi pag nagba-vlog ako, ginagamit ko yung cellphone ko. So ayun nga, at least ito kahit paano maano na. Di na ganun kahirap mag, mag ano, mag-record ng mga footages. Na ito, ano ka na lang, ganyan-ganyan ka na lang, di ba? So ang mangyari dito sa ride namin, ite-testing ko kung legit ba yung mga features nito ng itong action camera na to. Lalo na yung quality tsaka yung ano, stabilization, kung maganda nga, kung di ano, kung less shaky siya. So by the way nga pala, <laughs> hindi ko na makalimutan, ah maraming maraming salamat sa tatay ko kasi siya yung nag-sponsor nitong action camera nito. So pa, maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta. Thank you, thank you. Mama chup chup. <laughs> So yun nga mga kaunat, iti-testing natin to mamaya. Kasi ano na rin, uh, hinihintay ko lang rin yung kasama ko. <laughs> Ay, lalo nyo naman lagi ko kasama. <laughs> Yung dalawang ano, si Almeg, tsaka yung, yung ano, crazy duo ko, si Shan. So yun nga, mamaya, testing natin to mamaya.
A few minutes later.
So mga kaunat, gamit ko na dito yung Supremo Premiere Action Camera. So sa napapansin nyo, goods naman yung quality ng camera. Ang setup ko dito ay ten eighty p sixty F P S. So sa nakikita nyo rin ay goods rin ang kanyang stabilization. So by the way nga pala, shoutout sa pamangking kong si Shano Terenial dyan sa Abra. Pakabait ka dyan, kaunat. At shoutout rin kay Scotty Boy, ang poging Koreanong Hapon sa last vlog ko. More tutok sa C O D, kaunat. So sa nakikita nyo naman dito, akala mo may astigmatism. Nilagay ko kasi siya sa waterproof case. So baka madumi lang ang waterproof case kaya ganyan ang naging resulta. Tsaka wala rin siyang night mode. Kaya siguro medyo di na ganun kaganda ang quality. O baka sadyang madumi lang talaga ang waterproof case. So hanggang doon na lang mga kaunat. Don't forget to share and subscribe. Hanggang sa muli mga kaunat sa Jokwan Bikers!